Nung una niyo maging congressman si Amado, wala yung mga TUPAD na yan, wala yung mga AKAP na yan, wala yung mga AICS na yan. Mambabatas po kami noon. Kaya obligado kaming tugunin ang pangangailangan ng aming distrito. So, pinanganak po ang KABAKA at diyan nagsimula tayo ng programa mula kapanganakan hanggang huling hantungan. At ang pinakadulo po ng programa ay nakapagpatayo tayo ng mini hospital. Ano yung mini hospital? Diagnostic and laboratory. Dalawa ang 2D echo, isang x-ray, isang ECG, isang ultrasound, isang laboratorio, isang pharmacy, at konsultasyon libre. Mula sa gusaling tinayo ng KABAKA, wala pong pera ng gobyerno. Mga equipment na ginamit, wala rin pong pera ng gobyerno. Pagpapatakbo ng ating klinika, na tinatawag nating klinika pero mini hospital, wala rin pong pera ng gobyerno. Tayo lamang po, mga mahal ko taga Singko Distrito, tayo lang, uulitin ko, sa buong Pilipinas ang meron ganyang klaseng setup para tulungan ang mahihirap na mga kababayan natin sa ating distrito.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño.